Meron nga pala tayo ditong natirang basta yung pang, pang Bombay, ay pang ano, pang Indiano, ay no. Sama ko yung anak ko. Bumomba ka rin ba na?
Ano bumaba?
<laughs> Guys, samahan nyo kami kumain ha. You know. <laughs> Mmm. Sarap talaga ng ano, mga pagkain ng Indiano. Uh, amoy ka pag uh, palagi kang kumakain nito. Rice pa po. <laughs> Mm. Alam nyo guys, pag uh, wala akong mukbang, nakaka-calorie deficit ako.
Nick.
Sa workout.
Nick. Tuloy.
Ito yung masarap guys, oh, pag hahalo mo na dito. Hahalo mo yung kanin. Siya guys, oh. Biryani rin siya kasi yung mga spices niya halos same lang din. Hmm. Sarap talaga.
Mm.
Tapos na ako guys, pero yung ano ko hindi pa. Ay, bawasan natin guys. Guys, tapos na ako. Salamat sa panonood.